Lahat ay ipinanganak na may biyayang ibinigay ng Diyos na nagpapahintulot sa atin na tuparin ang layunin ng Diyos dito sa lupa. Ginagamit tayo ng Diyos upang gawin ang kanyang gawain. At walang makakapagsalita tungkol dito kundi ikaw at ako. Na may mas malaking gawain na dapat gawin dahil bawat isa ay nakakaranas kung ano ito. Mula pa noong nakaraan, naririnig at binabasa natin ang mga kwento ng mga taong tinatawag nating ang pinili. Ginagamit sila ng Diyos upang magdala ng mensahe at gawin ang gawain ng Diyos dito sa lupa. Sa Biblia, tinawag silang mga propeta at anghel. At sa hindi natin alam, mayroon din tayo sa ating mga sarili na ginagamit tayo ng Diyos sa tamang panahon. May ilan na iniisip na nangyari lang ito noon at hindi sa kasalukuyan. Pero ang tanong ay, natapos na ba ang pangako ng Diyos? Dahil ang pangako ay bukas pa rin, tulad ng ikalawang pagdating ni Kristo. Hindi pa rin nangyayari, kaya sino ang pinipili ng Diyos upang gawin ang kanyang gawain? Gayunpaman, kailangan pa rin ng Diyos ng mga tao upang gawin ang kanyang gawain dahil kailangang matupad ang pangako ng Diyos. Magsimula tayo kung paano nilikha ang sangkatauhan. Ito ang Genesis na sinabi. Pagkatapos ay sinabi ng Diyos, gawin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Kaya't nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Sa larawan ng Diyos siya nilikha, lalaki at babae siya nilikha. Ngayon, alam na natin kung sino ang lumikha sa sangkatauhan. Isang tagalikha na tinatawag na Diyos. Tulad ng sinabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila at lalakad sa gitna nila. At ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Kung ito ang sinabi ng Diyos, bakit hindi ito pinaniniwalaan ng karamihan? Pati na rin yung mga nagsasabing purihin ang Diyos pero iba ang ginagawa. Lalo na, nahihirapan silang maniwala sa kanilang sarili. Pag-usapan natin ang sarili. Kapag ikaw at ako ay mga sanggol, lahat tayo ay umaasa sa ating mga magulang. Mula sa pagkain hanggang sa pagpapakain, pag-idlip, paglilinis, at pagdadamit, lubos tayong nasa pangangalaga ng mga magulang. Habang tayo'y lumalaki, pinagmamasdan natin kung paano kumilos at magsalita ang ating mga magulang at ginagaya natin sila. Ganyan tayo natututo ng mga bagay dahil pinapanood natin ang iba. At hindi lahat ng nakikita natin ay tama. Nakikita natin silang ngumiti, nakikita silang nagagalit.
Nakikita silang sumisigaw o umiiyak at nakikita natin silang nagsasalita ng mabuti at masamang salita. Lahat ay mabuti o masama. Pinapanood at natututo tayo. At ipinapakita natin ito sa loob natin, tinatawag na sarili. Sa panahon ng ating pagkabata, aktibo tayong matuto at abala sa ating sariling munting mundo. Wala sa ating mga magulang ang nakakaalam kung ano ang nangyayari sa loob natin. Dahil ito ay ating sariling mundo sa loob. Lumilikha tayo sa pamamagitan ng pag-impluwensya sa iba sa kung ano ang ating nakikita, natitikman, nararamdaman, nahahawakan, naririnig, at naamoy gamit ang ating mga pandama. Dahil kailangan ng ating isipan ang lahat ng impormasyon upang matulungan ang paggamit ng ating alaala sa isang tiyak na oras. Lahat ng impormasyon ay kapaki-pakinabang na kailangan ng ating isipan upang maprotektahan ang ating sarili. Lahat ay naitatala sa ating isipan, tinatawag na walang malay. Mabuti at masama sa ating isipan ng mga bagay na ating naimpluwensyahan at naranasan. Habang tayo'y lumalaki, pinapakain natin ang ating isipan, walang katapusan. Dahil nakikilala natin ang mga tao, nakikita, nararamdaman, naririnig, naamoy, at natitikman, at nakikinig sa kanilang mga kwento. Kahit sakit, pagdurusa, pusong sugatan, o problema sa pamilya. Lahat ay nasa loob natin dahil tinanggap natin ang lahat sa ating mga puso. Upang mailibing sa ating mga isipan ang ating sariling masaganang lupa. Ngayon na tayo ay mga adulto na, sinisimulan na nating anihin ang unang bunga ng mga itinanim natin sa ating mga isipan mula pa noong tayo'y mga bata. Ikaw at ako ay nakakaranas ng bunga ng ating impluwensya mula pagkabata hanggang pagtanda. Kung hindi natin ito mababago sa ating sariling huling hantungan, tiisin natin ito. Kung naunawaan mo ito, ngayon ay naunawaan mo na. Ang laban ay hindi nasa labas mo kundi nasa loob mo. Kung gusto mong baguhin ang iyong buhay, kailangan mong baguhin ang iyong sarili. Ang pagbabago o transformasyon ay maaari lamang gawin sa loob dahil dito nagmumula ang pagkakahiwalay sa kalooban ng mailikha.